Everyone, kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa inyong lahat? Kamusta? I hope sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat, ano? Tingnan natin kung anong energy ng person ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading sa atin. Huwag kayong mag-alala kung halimbawa fully booked po tayo. Ginagawan po namin ng paraan para makasingit kayo. Kasi talagang marami po talaga nagpa-reading ngayon. Okay, maraming salamat po sa mga tiwala ng aking mga kliyente, mga client. Nagdadala sila ng uh, ibang kliyente, okay? Parang napaka ano talaga nila. Binibigay nila, sinishare nila para matulungan yung mga yung mga kaibigan nila or family. So, ang energy ng person mo is, uh, meron siyang four, uh, ano to, three of, ay, four of cups and the strength, the high of cups and pentacles. Oh, may nawala sa kanya. Isang bagay na pinagkaingat-ingatan niya. So, maring kayo yon, ano? Kasi meron ditong pag-aaway, pagtatalo, nahuli, on, cut on the, uh, ano to, cut on the, ano to, yung nahuli mo siya. Pasensya na ha, hindi tayo masyadong marunong mag-English. Pero tinatry ko po yung best ko. At meron pong nanonood sa atin na ibang lahi. Nagpapatranslate pa sa mga kaibigan nilang Pilipino. Maraming salamat din po sa mga Pilipino na tinutulungan yung mga uh, yung mga foreigner na nagpapatranslate. Okay, um, oh, ang galing naman nito, oh. Um, hindi niya ginusto yung, hindi niya, hindi niya ginusto yung pangyayari sa inyo. Kung may pangit man nangyari sa inyo, hindi niya nagustuhan. But, um, matibay to eh, matapang. Um, siguro, kung namalditahan mo ito, kung, kung natakot mo siya, kung tumapang ka sa kanya, uh, ho- hoping siya na sana ay, kumbaga malakas yung loob niya na sana ay magkaayos pa rin kayo or darating ang panahon na mag-uusap pa rin kayo. Okay? Hindi siya natakot eh. I think nung una rin na linigawan ka ng tao na ito, maraming humarang na tao pero hindi siya nagpatinag. Hindi siya nagpatinag. Talagang ginawa niya yung best niya para, uh, ginawa niya yung best niya para maka, ano sa'yo, um, makapunta or makuha ka something, mapa-oo ka. Nag-sacrifice din po talaga itong tao na ito sa'yo ng bongga. Okay? Nagbigay rin siya ng effort.
Knight of Cups and ano to, Ten of Pentacles and the Swords. Okay, wala na siyang ibang iniisip ngayon kundi ikaw or yung future niya. Suddenly, meron pong nangyari sa kanya na parang may depression po siya or anxiety. Past trauma, lumabas po ito. Uh, meron dito na parang baka ikaw din pwede. Alam niyang meron kang past trauma. Uh, meron siyang, meron kang alam niya na hindi ka okay dati. Naalala niya yon kapag naalala niya yung, halimbawa may nakita siyang, example lang to, halimbawa na-rape ka dati, tapos alam niyang na-rape ka dati, nag-aalala siya sa'yo kung kamusta ka na, baka anong magawa, mangyari sa'yo. Okay? Meron siyang worry. Sample lang po yun ha. Hindi naman po lahat na ganun ang pinagdaanan. Okay? And may nakikita ako dito, very proud yung person mo. Kasi if ever kung wala na kayo, proud pa rin siya sa'yo kasi nakikita ka niya sa malayo, pinagmamasdan ka niyang malayo, nagiging okay ka. At okay ka. Successful po siguro ang iba sa inyo talaga. Okay, meron po dito na parang, uy, may gumawa sa person mo, kaya kayo nagkagulo. Ah, yun lang. Parang yun ang hindi ko gusto, ano. Pero, tingnan muna natin. Pero may gumawa eh. Okay. Oh. Hindi ko alam kung nag-away ba kayo ng mga kayamanan, properties or any kind, or pera, possible. Yun ang ginawa ng person na to. Yung gumawa sa kanya, pwede. Baka po yung ganun. Okay? So, para basta meron silang pinag-awayan, possible kayo. Yes. Halimbawa, bumili kayo ng sasakyan, pinag-aagawan niyo yan, pinag-aawayan niyo ngayon. Naghuhulog ka ng, ng sasakyan, nandoon sa kanya, iba yung gumagamit. Yung mga ganun na issues, okay? Kayo na mag-divert na kung ano yung pinag-aawayan ninyo. Basta meron po any kind na properties, baka lupa, bahay, pinag-aawayan nyo yan, okay? So, may lakad ata to eh. Sorry ha, pero alam kong na-spell yung person mo, meron dito. Pero sa totoo lang, ikaw yung gusto niyang pakasalan. Kung hindi po kayo kasal ha, ikaw yung gusto niyang pakasalan. Tapos yung in mga ito po ay, uh, kung, kung kasal na po kayo, maaaring may, meron siyang silver, silver planong wedding or ikaw yung gusto niyang makasama habang buhay. Kung if ever nagsasama kayo, linalabanan niya yung spell. Meron time na okay siya, meron time na hindi. Pabago-bago yung mood ng person mo. Pero sa nakikita ko, sa na-absorb natin dito, ay sa tingin ko, gusto kanya, ikaw yung gusto niya makasama.
Namimiss ka niya. Mukhang natukso ito sa ibang tao, ano? Sa ibang third party, possible. Okay, meron kasing sex lumabas dito eh. Okay. Meron din tayong Wheel of Fortune. Ano to? Seven of Wands, Wheel of Fortune, uh, Five of Pentacles, um, Eight of Cups, The Judgment. Ayaw niya makipaghiwalay sa'yo. Okay. Kung gusto mo makipaghiwalay sa kanya, takpan lang natin to. Kung gusto mo makipaghiwalay sa kanya, ah, kumbaga para sa kanya, hindi ka makakaalis sa akin. Pero siguro nangyari na lumaban ka siguro sa kanya, hindi niya na, hindi niya gusto yung magkalayo kayo. Yun. So, yun nga, yung iba sa inyo, under spell. Well, kung gusto niyo magpa-reading sa akin, kumonsulta kayo. Malay niyo, hindi naman po na spell yan. May dahilan. Yan. So, baka yung iba sa inyo, ginamit ng babae. Yan. Ginamit ng babae, nagpa, ano, alam mo na. After, perang after. Yan. Okay. May hindi pa dito ka, uh, divorce. May nakikita ako. Parang ongoing or you are dealing with a person na hindi pa divorce. Possible third party ka, second, third, fourth, ganon. Okay? Basta third party po kayo. Possible lang. Hindi po lahat nito. Meron naman una, first wife, meron tayo nakikita dito. But aminado ka na parang alam mo na meron third party yung person mo. Ano? Page of Swords. Uh, Two of Pentacles. Hala, magpapat... Ay, naku, hihingi talaga to ng tawad sa'yo. King of Wands. Nakapag-desisyon na siya. Full na yung desisyon niya. Meron siyang dapat iiwan. Yes. Desidido na po siya. Nakapag-desisyon na siya. Meron siyang dapat gawin. Baka it's either puputulin yung connection niya sa third party o ikaw. Pero lumabas dito, meron siyang decision na gagawin. Sa tingin ko, mahal ka ng person mo, kaso yung iba sa inyo na spell. Kaya siya nakapag-desisyon. Possible din nakapag-desisyon na, nakapaghiwalay na kayo. Pero nagulat siya yung ganun ang desisyon niya dahil nga wala siya sa kanyang sarili. I love you unconditionally. Yan ang gusto niyang sabihin sa iyo. We both know I am not the one for you. O, diba? So, possible na meron po talaga, I'm so attracted to you. So, possible, ito yung mga bagay na gusto niyang sabihin sa'yo. I love you unconditionally, kahit anong nangyari siguro sa inyo, or ikaw pa rin yung parang, ano to, parang may something.
Yan. Ikaw pa rin yung parang hinahanap-hanap niya. Ikaw pa rin yung parang, ah, wala siyang hangad na ibang kapalit. Okay? Siguro na-spoiled ka ng tao na ito. Possible ikaw nag-spoiled. Ah, nagkaroon siya ng utang na loob sa'yo. Okay? I'm so attracted to you. So, in love, ano, nandun yung parang kilig factor pa rin. Okay? Nandun pa rin yung, yung kumbaga, minsan nagmumuni-muni siya. Okay? Umiinom ng coffee, possible. Tapos naiisip ka niya. Yan, kung ano yung favorite mong drinks, kain, kainin, food, yan, mga ganon. We both know that I am not the one for you. Possible kasi itong mga to, yung mga nakakapagsalita ng mga ganito, ay baka mataas ka kaysa sa tao na ito. Yun ang nararamdaman niya, nafe-feel niya. Minsan parang hindi ako bagay sa'yo. Okay? Baka ikaw talaga yung parang mapera, makaya, magaling. Okay? So, possible din yung mga nakakapagsalita ng ganito ay yung mga na-spell. Okay? So, tingnan natin. Dumako tayo sa inyong mga reading, mga mahal ko. Tingnan natin. Bigla ako may nakitang pera. Inshallah, lahat kayo ay be-bless ni Lord. May nakita akong bigla. Bismillah. Mashallah. Uh, meron dito magta-travel. May bigla akong nakita. Mashallah. Matutuloy kung ano po yung balak na yan. Bigla ko lang nakita. Tingnan natin. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Maawa po kayo. Maawa po kayo sa mga nanonood dito. Page of Wands. Four of Cups. Meron po tayong Five of Wands. Oh, dahan-dahan lang ha. Yung, yung puso mo, masyado mong rinarush lahat. Gusto mong tumulong. Ay, alam mo yun, yung bang lahat ah, inaako mo. Lahat ng problema ng mundo inaako mo. Which is hindi mo naman talaga kailangan akuhin or problemahin, ha? Dahan-dahan ka lang daw. Yung iba sa inyo parang meron sakit depression or anxiety. Masyado mo kasing, masyado kang take, ano kay risk taker kay. Ako din risk taker ako kasi para sa akin, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan, 'di ba? Fa, uh, Seven of Cups. So, nakilala mo ata yung tao na ito sa dating apps. Possible ikaw din nagde-dating apps, nagka, nagkakilala kayo doon. Yung iba sa inyo ha, or social media, uh, may kinalaman ng internet or connections. Any kind, okay? May kinalaman. So, may nakikita tayo dito na kung ano man yung plano mo dito, meron kang ini-stock, ano? Meron kang ini-stock. Kaso yung, yung, yung mindset mo, family focus. May namimiss ka, possible malayo yung anak mo or uh, family, any kind, nanay, tatay, malayo, okay? Namimiss mo ito. Sila yung parang iniisip mo. Magdahan-dahan ka lang sa mga plano mo, ha? Huwag masyadong pabugso-bugso sa damdamin.
Yan. Meron blessings is coming. Wow. May mag-, may magbubuntis, fertility. Mag-ingat. Baka po mabuntis kayo. Okay, may fertility ako nakita. Mag-ingat po talaga. Okay, so meron blessings is coming. Ano, nasabi ko na nga dito. Uh, meron kang makukuha na inaasam-asam mo na. Wow. Maybe tomorrow, next week, who knows, di ba? Magdasal lang po tayo. Okay, wag po kayo mawala ng pag-asa. So, yan ang expected nyo bukas. Tingnan natin kung ano mangyayari sa inyo, no? Uh, isulat nyo na yan, i-note nyo yan na may blessings paparating. At uh, meron magbabayad ata sa'yo or mag-i-increase yung sahod mo. Okay? Meron kang possible na kamag-anak tutulong din sa'yo. Uh, may nakita din ako na parang may, may, may anak kang yayaman. Okay? Um, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Dito po kayo magpa-reading. Mas maganda po magpa-reading kayo kasi February ten na po ang ating Chinese New Year. Okay, tingnan po natin. Mag-uumpisa na po talaga, papasok na si Dragon Wood or, or Dragon uh, Earth. Okay, so Facebook account ko po yan. Bawal mag-message po dito or tumawag. Sa Facebook account po, Messenger lang po kayo mag-message. Miley Tarot. Okay? So, mag-, magbasa tayo ng pasasalamat. Ma'am, maraming maraming salamat po talaga. Ako din po talaga excited pong magkwento sa'yo. Pero gusto ko pong ikwento po sa'yo sa lahat face to face, ma'am. Unang-una po ang asawa ko ay umuwi na po sa amin. Nakaka-, nakakagimbal po na balita yon para sa, fam-, sa pamilya namin. Halos ten years po, ma'am, hindi po siya umuwi sa amin. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am, kasi talagang minahal mo kami mga client mo. Legit po talaga kayo, ma'am. Worth it po ang gasto na magpaalaga sa inyo. Ngayon po yung bayad, yung bayad ko po ay talagang nabawi at bumalik pa ang asawa ko. Ma'am, maraming maraming salamat, ma'am. Binuo mo ang pamilya ko. Habang nagtatype po ako, ma'am, umiiyak po ako. Gusto po kitang makayakap in person. Hindi na po ako makakahanap ng katulad mo, ma'am. Huwag mo kaming iwan. Alam ko po na may problema ka po ngayon sa nanay mo. Nakikiramay po ako, ma'am. At huwag po kayong mag-alala, ma'am. Pag nag-, nagkita tayo, may pasalubong po ako sa inyo. Ay, hindi po yun. Maraming salamat sa mga client ko pumupunta dito. Huwag na po kayong mag-abala. Okay? So, kung gusto niyo pong mag-ano, mag, mag-ano, magpa-reading, mag-message na po kayo. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye. Maraming salamat. Miley Tarot po. Ingat and maraming salamat.